Alright, let's go. Okay, Ninong Gerald. Banata mo na.
Hindi, check niyo muna, baka humihinga pa ba?
Nanginginig yata yung labi. <laughs> Nagbugtong hininga.
Teka, parang wala na dugo sa
Wala na dugo sa paa.
Sobrang putla na, sobrang putla na talaga.
Itaas yung paa.
Wala na. Okay.
May lungkot na ano, talagang yung... Martes ko lang, kahit di ko kasama si Joe eh. Nalungkot ka agad ako eh. Pero may saya. Pero may, malaki yung
Si nanay kaya?
Ako masaya na para sa'yo. Ay, thank you, Na na kang nasa tahimik eh ka nga sa pag-aasawa. Masaya na ako para sa'yo. Kaya pagbutihin nyo at huwag mong pabayaan si Joanne.
Pero hindi na, ano, malungkot ako kung iuwi ni, ano, ni Gerald. Hindi naman pala, kaya hindi ako malungkot.
Okay na, medyo okay na.
Ay, hindi naman pala malalayo eh.
Hindi niya pwede Kasi nga, siya na lang eh.
Thank you. Oo nga, hindi pwede. Hindi pwedeng ilayo. Gerald. Ikaw ang magpunta dito. Ikaw ang magpunta dito.
Eh ma'am, eh kung ako si Gerald, eh kung doon ko dinala sa Iloilo.
Bawag ka nang kumontra. Hayaan mo na lang.
Kung halimbawa, ikaw.
Dito, samahan niyo. Samahan niyo si, ano, Tito. Tabihan niyo si Tito Gerald. May mahalaga po kaming pag-uusapan. Ah, mahalagang announcement pala to.
Dahil kita. Baka mabusog kayo dyan.
Nasa lang siya inalis dito.
Ay! Okay, simulan na, simulan na. Sana na. Okay.
Okay. Wait lang, parang dapat yata may mic para mas marinig yung ano. Wait lang. I-set ko yung ano.
Hindi na siya humihinga? Bakit gano'n? Si Ate Adriana ito na ano siya? Nagulat.
Pero bakit ang isang mic na kay Gerald? Isip ko kasi si Jason.
Ikaw naman, Janet. Kahina mo naman. 3 days na yung Marites, hindi mo pa alam.
Nasa promise land kasi ako, busy-busy ako doon.
Mahina antena mo ro. Mas malakas pa.
Mahina signal ko, wala
Mahina signal mo ro. Nasa isla ka kasi.
Promise land. Okay. Paano tatara? Paano sisimula?
Kanina may sinabi sa akin si ano, parang may gustong gusto ko nga akong one
One to one. Ah, one to one.
Sabi ko, dapat yata lahat na para si Lolo, si Lola.
Para minsan na
Wala sila ano.
Kaya,
Lilian, listen, Lilian.
So lahat na.
Yun na, kaya inipon natin lahat.
Magugulo si nanay.
Kasi ano, parang may ramdam ako eh. Parang may pakiramdam ako.
Okay. Sige, sige, sige.
Sabihin niyo muna kay
Kaya sabi ko, dapat yata kompleto to. Kasi ano eh, parang may nararamdaman ako kakaiba sa sasabihin ni Ninong Gerald.
Susunod na yun.
Alright, let's go. Okay, Ninong Gerald. Banata mo na.
Hindi, check niyo muna, baka humihinga pa ba?
Nanginginig yata yung labi. <laughs> Nagbugtong hininga.
Teka, parang wala na dugo sa ulo.
Wala na dugo sa paa.
Sobrang
Itaas yung paa.
Sobrang putla na talaga. Wala.
Kanina nga parang mawawalan siya ng hininga sa akin.
Sa'yo pa lang yun, kuya. Tita Jo, pampalakas daw ng loob!
Ano, siya shot muna tayo kaya?
Hindi, gusto ko lang sana ipaalam si Joanne. After 25, uwi kami ng Iloilo, doon ko na siya ititira.
Hoy, Naintindihan kaya ni ano yan?
Lola!
Hindi mo na hindi mo ka.
Ay, eh, ba't kukunin? Kala ko dito lang.
Tita Gerald, humihigpit yung hawak ni Lola sa akin. Hindi ako yung may kasalanan, ha?
Jillian.
Naku, baka mabubunsol yung
Jillian.
Oh, yung isa.
Nandyan. Hindi lang maintindihan yung ano natin.
Asawa na. Maiiwan ka na, Jillian.
Kukunin na pala si tita.
After 25 days, Tita Jo will go to ano.
25.
Yeah.
Hindi na siya dyan mag-New Year.
Okay lang?
Sasama ka na lang?
Ay, hindi raw.
Sasama na lang si Jillian.
Ayun,
Protesta ko, nagpo-protesta na
Doon na lang mag-iisip.
Ay, wait! Si Jace din ata! Jace! After 20... <laughs> Napakabot ulo! <laughs> You know, okay guys, here it is. I'll break it down to you slowly, okay? Tito Gerald said he's asking permission that after 25 days...
Baka hindi na sa akin sumama bukas eh.
<laughs> Oh, ano? After 25 days, Tita Joe will go to Iloilo. It's a bit far. They're gonna live there permanently.
No.
Yes.
No.
Yeah, oh, Jace.
Yeah, that's how life is.
Jace, how about Jace?
Do video calls naman.
Yeah, you can do video calls.
I don't want her to leave.
Huh? But she needs to.
Why?
Because Tito Gerald lives in Iloilo.
Oh, tama na. It's just a prank.
Ah, it's a prank! Ano ba? Ano ba talaga?
It's a prank!
No, it's not a prank.
I'm just joking.
Ayaw maniwala.
Oh, it's a prank lang. Oh,
Just a prank. Okay, go. Oh, sabi mo na talaga.
Okay, game. Oh, part 2.
Ang ipapaalam ko pa si Joanna
Wait lang, wait lang.
Naninigas. Akala ko
Hindi.
Kukunin niya na i-juice niya. Ako ready. Sige.
Okay.
Pakinggan niyo na, quiet, quiet. Ito na talaga.
Quiet na.
Part 2. Part 2.
Ang ipapaalam ko si Joanna, magpapakasal po kami. Magpapakasal po kami. Magpapakasal po kami.
What?
Wait lang! Wait lang! Kahit gano'n na yung news, hindi mo pumapalakpak si Inda.
Di po palakpak na.
Kasi mawawala si Joanne pala dito. Paano ako makapalakpak?
Saan ba pa kasalan?
I don't understand it.
Kasalan.
Si Tita Jo mo, mag-aasawa na.
Yeah, Tita.
Oo, yun ang tinatanong.
Ano?
Para mag-ready na kami.
I mean what?
Iloilo.
Hindi. Iloilo.
Iloilo.
Hindi, hindi po.
Para mag-diet kami.
Ano, dito lang din naman.
Ay, very good.
I mean,
Ano po, kasi yung mga kapatid po niya na nagbabating na nandito din po. Kaya, ang month po nung kasal is January.
January na! January na! January na! Ay, January na pala.
Hindi makakapag-diet.
Hindi na ako makakapag-diet.
Hindi aabot.
January ano?
Wait lang, ituloy niyo muna para maging masaya si Inda kasi yung inaantay niya. Wait lang.
Dito pala eh, dito pala eh.
Pero yung date secret muna.
January.
Bungad, gitna, dulo. Yun lang.
Dulo.
Dulo.
Ano yan? January 31.
Hindi naman, siguro mga 27. Tatapat sa Sabado yan o Linggo.
Can you translate in English, please?
Pero dito ang kasal ano?
Opo, Inda.
Uy, akala ko sa sabi ni Gerald kasi.
Sa Manila.
Iloilo.
Garden daw, garden.
Meron din sila titira.
Tabi-tabi lang.
Bulacan.
Hindi, the big question is Tito Gerald. Di pa rin talaga ano si Inday. Mapapansin ko pa rin dito. The big question is, iuuwi mo ba si Tita Jo doon after ng kasal?
Ayun!
That's the big question.
Patay. Eh, syempre, kailangan nila. Ganun mi kasi ang konsepto ng pag-aasawa. Kailangan mo talagang humiwalay.
Yes.
Hindi pa tayo sanay kasi.
Hindi pa tayo syempre sanay. Syempre, may iyak, malulungkot. Pero
Parang si Flor lang yan.
Oo, da.
Si Flor nandito sa Pampanga.
Oo. Si Ate Jack, si Ate Jen, si Ate Janet.
Ito, malapit lang naman sila.
Oo, kayo na. Oo, kayo na.
Eh, malayo kasi yun. Hindi natin nakikita si Joanne.
Aeroplano.
Na at least ngayon nararamdaman niyo yung pakiramdam ng mga magulang ng mga manugang niyo.
Talagang ganun. Hindi naman pwede nga habang panahon talagang kasama mo yung mga anak mo. Gagawa ng sarili nilang pamilya, siyempre.
Ano, sagot mo na. Wala pang sinagot.
Oh, and ulitin ko ulit, the big question is, ano ang initial plan after the marriage? Saan ang?
Hindi, depende kay Joanne kung saan siya.
Pinakikita.
So si Joanne pala magdidesisyon kung saan.
Yeah,
Translate nyo sa English, hindi sila nakakaintindi.
Okay.
Na-stress sila eh.
Okay, nagkakapanik.
Translate nyo raw.
Nagkakapanik. No, here it is. Yeah.
Yung kasi ang mali eh. Pilipino kayo, hindi kayo mag-aral ng Tagalog.
No. I will translate it to Gianna. No. Tita Joy is not going away. We're just teasing you guys, okay? Tita Jo is, we are celebrating because Tita Jo is going to marry Tito Gerald, but they're not going away.
Ew.
Kasi idol niya.
Ah, natawa na siya, oh.
Ah, see? Oh, see? I told you. It was just a prank. But Tita Joy is not going away, okay? Wait lang, kuya. Yung mga alaga muna. Kasi si Jace at saka si Jillian, ano, yung pinakauna muna niyang anak, kung ano yung nararamdaman. Teka, wait lang. Kuya Steve. Ito talaga yung pinakaunang anak eh.
Damulag na. Buti na lang. Akala ko susunod pang maging damulag si Ramshan bago ano eh. Ano? Ano ba? Kanina lang din nag-sink in, di ba? Sabi ko kanina nga to. Parang, wow, ikakasal na si Tita Jo. Parang ano eh. Parang ano lang. Doon na lang sa kasal tayo yung message pag ano. Pero ano, happy, happy. Ano, parang hindi ko lang akalain. Parang gano'n.
Hindi mo pa ma-process?
Ah, parang gano'n lang.
Papa, akala ko ba forever single na siya?
Parang ano kasi ito, parang basta yun lang yung maano na word eh. Parang ma-explain ko base sa feelings ko, sa nararamdaman. Parang ayun lang.
Okay. Ready ka na message sa kasal?
Sa kasal na lang, sa kasal na lang.
Ah, January na ang kasal.
Opo.
Dito sa Bulacan.
Opo.
Bulacan o Candaba?
Nare-ready na ni Lolo.
Basta malapit lang daw na.
Hindi dito.
100 yung bisita ni Lolo, siyempre.
Oh, si Raven pa approve? Approve?
I'll tell you something.
Okay. Eh, what?
Okay.
May lungkot na ano, talagang yung Martes pa lang, kahit di ko kasama si Joe eh. Nalungkot ka agad ako eh. Pero may saya. Pero may, malaki yung sinabi pa lang ni Steve, parang naano na ako eh.
Alam na niya.
Ay, nasabi ko, sorry.
Ikaw pala nagmalo.
Nasa.
Medyo nagka-hint ka na.
Oh,
Kaya hindi ka na masyadong shock. So ngayon parang nalungkot na. Oo. Parang kasing may ano, gusto natin siyang sa next chapter, pero parang hindi rin natin ma-let go. Ano na eh?
Si Joe nasanay na ako, parang akala ko di na mag-aasawa talaga eh. Forever na lang siyang yaya. Akala ko.
Na, pero ano na lang talaga, tita na lang talaga, dakilang tita. Eh si Kuya Ryan.
Hindi sila nagmamature.
Ako ano eh, kahit alam ko yung i-announce nila, pero nakakagulat pa rin pag sinabi. Oh, parang, Oh, kasi oo, may pagka...
Kasi final na.
Parang nilock in na niya. Ganun.
Oh, lock in na, deal or no deal, deal na. Okay, dahil dyan, Tita Jo.
Akala pala ng lahat, doon ka na, single <laughs> blessedness ka na habang buhay. Ano naman ang iyong nararamdaman today? <laughs> Kahit na ilang buwan ka na nagpaplano?
Hindi, actually, kala ko nagbibiro-biroan pa kami. Kasi nga, ang plano niya, pag babae niya nga talaga, is magpe-prepare pa lang kami. Ngayon, dapat February pa yung uwi niya. So, dun pa lang kami mag-start. Eh, bigla siyang may nakapalit. Tapos, then nakauwi na siya. Ngayon, na ano namin na, kasi yung mga brother niya na nandito din, i-go na namin ng mas early para kasama din. Opo. Opo. Tapos, ano, hindi ko alam, parang di pa rin naman nagsisink in sa akin eh. Parang feeling ko nagbibiroan pa lang kami.
<laughs> Eh, kay Tito Gerald ba nag-sink in na ba sa'yo talaga to? Ah! Oy! Oy! Affirmation firm! Oo.
Hindi, yun nga. Wala, hindi ko alam. Parang ano lang din. Mixed emotion na kinakabahan na excited na hindi ko din <laughs> na parang hindi ko alam kung ano eh. Hindi ko nga alam kung ready na ako <laughs> o siya yung ready lang.
Wala naman. Yeah, you're really... <laughs> Sarado na nun. Sarado na.
Yun na.
Si nanay kaya?
Ako masaya na para sa'yo.
Ay, thank you, Ta.
Na ako kang nasa tahimik eh, ka nga sa pag-aasawa. Masaya na ako para sa'yo. Kaya pagbutihin nyo at huwag mong pabayaan si Joanne sa inyong pagsasama.
Lalo naman siyang kawawa pagka hindi siya nakapag-asawa. Siyempre, kahit na isa o dalawa man lang ng pamilya, o di meron siyang...
Yung iba sa kasalan na lang.
Oo. Pero hindi na, ano, malungkot ako kung iuwi ni, ano, ni Gerald, hindi naman pala, kaya hindi ako malungkot.
Okay na, medyo okay na.
Ay, hindi naman pala malalayo eh.
Hindi niya pwede Inda kasi nga, siya na lang eh.
Thank you. Oo nga, hindi pwede. Hindi pwedeng ilayo. Gerald. Ikaw ang magpunta dito. Ikaw ang magpunta dito.
Eh ma'am, eh kung ako si Gerald, eh kung doon ko dinala sa Iloilo.
Bawag ka na kumontra. Hayaan mo na lang.
Kung halimbawa, ikaw.
Huwag yun na daw bigyan ng ideya, patang.
Kahit na si, kahit na si Daasang eh, siyempre ayaw malayo.
Yun lang masaya rito Kaysa ron sa Iloilo.
Pero dapat na ang babae no.
Well, gano'n naman talaga yung design dapat talaga yung babae. Pero, thank you to. <laughs> Sana hindi magbago ang iyong desisyon. Kasi nga, ano, sa mga kaTechRam po kasi, sa apat po kasi sila ni Tita Jo. Kaso po yung dito sa Pilipinas, siya lang po. So kung mapalayo pa po si Tita Jo sa kanila, ni Nanay Asyang tsaka ni Tatang Milo, medyo po mahirap kasi siya lang po dito.
Oo, siya na lang talaga.
So,
Matanda na rin kasi yung
kaya we thank God dahil si Tito Gerald po mga kaTechRam, eh, naiintindihan at pinapakay Tita Jo ang desisyon. So, ayan na. At dahil dyan!
Swerte ni Joe.
Yes! 1, 2, 3, congratulations! Ay, sorry, da.
Sige, sige na.
1, 2, 3, congratulations. Ay, mang-iyak-iyak ba muna?
Ay, kala ko
Sino ba iyak to?
Congrats, congrats, congrats.
Okay. Dahil dyan, 1, 2, 3, congratulations!